Sige nga, ulitin mo nga yung ganyang tao na yan. Unti-unti nang sasakit yan. Bakit mo pinaglalaruan yung mga baby?
Natutuwa lang po.
Bakit ka natutuwa sa mga baby? Ha?
Natutuwa lang po.
Hindi sumisagot ko, mapuputol ko ito. Hindi ka naawa sa mga baby, kambal pa naman. Ba't malapit ka ba sa kanila at nakikita mo natutuwa ka? Sagot.
Pag dumadaan lang po.
Kuryentehin kita, ha?
Opo.
Oh. Sabihin, dumadaan ka, nakikita mo yung mga baby.
Opo.
So, nadadaanan mo sila.
Opo.
O di magkapurok lang kayo. Ha?
Malayo po.
Taga saan ka ba? Platero din, hindi. Pag di ka sumagot, putol ito. Ha? Taga saan ka?
Iiwanan ko na po sila, titigilan ko na po.
Sige, tanggalin mo ngayon yung mga nilagay mo sa baby.
Opo.
Sige. Bakit ganyan ka tumawa? Malakas ka ba na mangkukulam talaga?
Hindi po.
Sige. Kailan mo tatanggalin yung ginagawa mo sa mga baby?
Ngayon na din po.
Ah, sige, tanggalin mo na. Paano mo tatanggalin? Ayun, yung ina, binubuisit mo din.
Hindi po.
O bakit yung baby lang? Ha?
Opo.
Sige, tanggalin mo na ngayon. Pakita mo sa akin na tinatanggal mo. Palalapitin ko ba sa'yo, baby?
Opo.
Dahan-dahanin mo lang ha, 1 month.
Opo.
Sige. Ayan, dahan-dahan lang. Susuntukin kita bigla dyan.
Opo. Tatanggalin ko na po.
Bubuhusan kita ng mainit na tubig sa mukha. Pag umiyak pa ulit yan, ha?
Magpakilala ka sa akin.
4 na araw na, tingnan mo yung mga baby, oh.
Opo. Tanggalin ko na po.
Hingi ka ng tawad sa kanila.
Opo.
Papalian kita. Ba't naman kinatuwaan mo yung baby pa? Ha? Isa naman.
Ayusin mo, ha?
Opo.
Taga-platero ka din.
Hindi po.
Saang baryo ka naman?
Nadadaan lang po.
Taga saang baryo ka naman? Sasabihin mo, huhugutin ko isang kuko mo.
Marami pa? Okay na yon?
Opo.
Hugutin ko isang kuko mo, yung sabihin.
<laughs>
Saan baryo ka?
Sa sur po.
Sur ano?
Sa sur lang po.
Ano yung sur na yan? Talabutab Sur, Talabutab Norte, ganun ba?
Opo.
Talabutab Sur.
Opo.
Ba't nadadaan ka doon? Anong ginagawa mo? Nagtitinda ka ba ano?
Nadaan lang po.
Nakita mo lang sila.
Opo.
Kaano-ano mo ba sila? Ha?
Wala po.
Kaano-ano mo?
Wala po, wala po.
Kaano-ano mo sila?
Ah! Wala po.
O, ba't umiyak pa nung hinawakan mo?
Wala. Wala po.
Pinaiyak mo yata.
Hindi po, inalis ko na po.
Sigurado ka.
Opo, inalis ko na po.
Nadaanan mo lang sila.
Opo.
Babae ka.
Ano kayang pangalan niya?
Babae ka ba?
Ah, opo.
Matanda ka na ba?
Opo.
Ilang taon na ba yung edad mo? Huhugutin ko talaga to.
45 na po.
Kailan mo nadaanan to?
Ilang araw na po.
Ilang araw nang umiiyak na ayaw tumigil yan? 4 na araw.
<laughs>
Saan ka galing dyan?
4 days and 3 sabi
Saan ka galing dyan? May nilimot ka ba dyan?
Ah, may nabili lang po ako, nadaanan ko lang po.
Nabili na ano?
<chuckles> Hindi ko po matanda kung ano binili ko, nagpapadede po siya, nagpapaaraw po.
Hindi ka talaga taga dyan, ha? Yung totoo.
<laughs> Opo, opo.
Baka taga dyan ka lang. Taga dyan ka lang.
Opo.
Taga Platero ka ba talaga?
Hindi po.
Sigurado ka, ha?
Opo.
May nag-utos ba sa'yo na bisitin yung baby?
Wala po.
Talagang tinatawag mo lang nadaan ka.
Opo, opo.
Titigil na to, ha?
Opo, titigil na po, hindi na po mauulit po. Ah!
Ano kayang pangalan niya?
Ah!
Meron ka bang mga alagang inuutusan para bisitin yung baby? Ala naman.
Wala.
Kalawit ni kamatayan. Patay na mangkukulam na to sa pangalan ni Yahweh. Balik sa'yo lahat.
Hindi sinabi.
Eugene, Dylan, balik sa kabila.
Hindi sinabi ang pangalan, ano?
Nako, hindi aamin yun. Sa lugar nga lang, ayaw eh. Yan, medyo sumeksi ka na ng konti.
Hindi ka bumilat nung pinapikit kita.
Hindi.
4 na araw, iyak lang ng iyak.
Opo, ganito lang po kami. Kahit sa gabi, uupo, nakaganyan.
Ganyan din yung taga-Barlis ah. Sabi sa inyo, katulad, di ba, nadaanan lang.
Tama po, kilala.
Yung